Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. Four days mini vlog. Yes, mini vlog lang muna tayo ngayon. Nagwarya-warya nga muna kami saglit. Pupunta kami sa bahay ng tita ni The Day dahil may gagawin lang kami. At ito ang nature sa labas. At kabilis ng transition, ito na, uwi na kami ng bahay. At ito yung ganap naman.
Ini headband daw.
Bubbles. Can you say bubble?
Papa.
Yes, bubbles. Good job, bubble.
Bubble. Let's blow some bubbles. Ready, set, go!
Oh.
Wow! Pop, pop.
Pop, pop.
I'm popping the bubbles.
Baskuga, baskuga imong bag.
Should we do more bubbles?
More.
Bubble.
The more we get
Get together, together, together. The more we get together, the happier are we.
'cause your friends are my
Our friends and your friends are your friends.
The more the happier we'll
We get together. Kada ini galing hampang mo.
Together, together, together. The more we get together, the happier we'll be. 'Cause your friends
At iniwan ko muna saglit ang dalawang bata. Ito muna ako sa kusina dahil nagluluto si Daddy. Ayan. Hayaan ko muna siya. Siya muna magluto. Pahinga muna tayo ngayon. So, ayan yung niluluto niya. Ayan. Nagluluto siya ng lumi. Lumi sabaw. May sabaw tayo ngayon kasi medyo maulan-ulan. Ayan. And then, nakasaing na din pala siya. Siyempre, check natin yan kung na-on niya. Baka mamaya nag-antay na naman tayo sa wala ang kanin. Pagkatapos naman yan ay nagwalis-walis ako dito sa labas habang bit-bit yung bata dahil tapos na siya manood, nangangawa na naman siya. Kaya bilis ulit ng transition. Dito kami sa loob ng kwarto na naman. And then, nagbabanding yung mga Junakis ko. Ayan si kuya. Kayang-kaya na nang buhatin yung kanyang kapatid.
Hindi pag-alsa, kuya.
Nag-request talaga siya na kargahin niya yung kapatid niya. At siya muna daw mag-aalaga saglit. Kasi this time and that time pala ay nagpapump ako. Kaya Inaaliw muna niya yung kapatid niya at binabantayan the same time.
Hindi pag-alsa sa babaw ha.
So, ayan silang dalawa. Hayaan ko lang para matuto siya. Pero sabi ko, take care. Taking care niya. At ito naman yung mag-ama sa Ate Polly ay nagbabasa ng kanyang book dyan. Ayan. And then, syempre, gutom ng inahan. So, itong aking food for today. Ayan lang aking food. Ito na lang aking mini vlog mga me. God bless!